Nito.
Talagang elepanteng elepante.
Ay, parang elepanteng laki. Oh, matangkad pa sa humahawak. Oh. Bakang Calatagan. Ang lalapad ng tainga, oh. Parang magkapatid, ano? Parang kambal. Halaga ng isang malaking baka, ang isang kambing. Ito yung mga hinahunting na mga ano, na mga uh, may-ari ng mga rancho para gawing ganador sa kanilang rancho. Ay, bakang Lemery. Ang kikinis ng balat. Ay, oh. Hi guys, good morning. Good morning. Nandito naman po tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po ay August two, twenty twenty-four. So ngayon magkakanvas na naman tayo ng mga presyohan dito sa loob ng mga buhay na hayop at saka katayin. So you guys, ang daming baka ngayon kumpara nung nakarang linggo. Ayan. So ito guys, uh, nandito tayo sa gate. Ang iba ay pauwi na, mga nakabili na. Katulad yun, no? Kabayo naman ang dala. Ayan, nandito tayo, tayo sa loob. Oh, meron na tayo nakikitang ano, uh, malalaking baka. Are. Alas sais na ng umaga dito guys. Ito, malaking-malaking baka, quality. Sobrang laki na ito. Ayan, may nagtatrato. Ayan, nakita nyo, napakarami pang baka. Napakaraming baka. Oh. Hi sir, good morning. Ay, si Sir Ben. Ayan, napakalaki lang, ang napakalaking baka nito.
Talagang elepanteng elepante.
Ay, parang elepanteng laki. Oh, matangkad pa sa humahawak. Oh. Pag sinipa ka nito, ang layo siguro ng talyang mo. Ayan. Ayan, napakaaga pa po ba? Napaka, nap, mataas pa sa atin. Mataas pa nga siya naghahawak. Matangkad na yung naghahawak, pero matangkad pa sa kanya yung kanyang hawak na baka. Ayan, napakagandang baka ito.
Tangkad na kay Connie, talagang mataas pa sa akin, oh.
Oo. Tanong natin kung magkano itong bakang ito. Napakatangkad. Ayan, sobrang laki. Ay, oh. Ayan, tanong natin si sir kung magkano ba ang presyo ng baka niya.
Ha? Hindi ako makakangala, hindi na aking sasakyan. Bawas one twenty.
Sobrang tangkad. Ito si sir, tanungin natin kung magkano ba ang presyo ng baka niya.
Picture naman tayo doon.
Sir, good morning! Magkano po sir ang presyo ng baka niya, sir? Magkano po?
Hello. Bawas sa one twenty ba? Ay, nasa sabungan.
Bawas sa one hundred twenty-five thousand ang Ang baka ni sir. Yung pinakamalaking baka ngayon dito. Ilan taon na po kayo, sir?
Dalawat kalahati.
Dalawat kalahating taong gulang lamang itong bakang ito.
Wala pa. Dalawat kalahati lang ha.
Sir, galing saan yung baka niyo?
Galing Calatagan.
Ah, ah, Calatagan. Galing Calatagan. Kaya pala ang tangkad-tangkad ng baka niya. May bawas pa sa one hundred twenty-five thousand yung baka ni sir, oh.
Bawas yung one twenty-five.
May bawas pa sa one hundred twenty-five. Ang laking baka.
May tawad na singko doon.
Bakang Calatagan. Dalawang taon kalahati lamang ang bakang ito.
Shout out sa lahat ng manonood.
Hi, sir. Good morning, sir. Ayan si sir. Marami pang baka malalaki. Ayan. Oh. Ito, yung baka pa itong dalawa. Napakaganda. Quality baka. Bakang Calatagan din ito. Ganyan yun naman ang mga itsura. Sobrang quality. Ang tatangkad. Ah. Sir, good morning. Magkano presyo ng baka, sir?
ninety-eight parehas.
ninety-eight? ninety-eight thousand bawat isa. Yun naman nagaganda. Ang kapal ng lambi. ninety-eight thousand. Mga barakuhin. Bakang Calatagan. Ang lalapad ng tainga, oh. Parang magkapatid, ano? Parang kambal. Pareho ang laki. Pareho din ang tangkad. Pero mas malaki yung paa ng isa. Ito yung isa, oh. Ganda, oh. Yan, napakaganda ng bakang Calatagan. Diba? Ikutan natin itong ninety-eight ang isa. Ayan. Ito yung pet ng ninety-eight ang isa. Medyo kulang pa sa kakapal. Ayan. Basta quality ang baka, quality din ang presyo. So, lipat tayo dito sa kabila. Are. Matangkad din ito. Matangkad pa sa may hawak. Are. Ganda, puputi ng mga baka nila, oh. Marami silang dala ngayon. Maganda rin. Napakaganda ng katawan, no? Naka, ano ang puwet, nakausli ang puwet. Sir, magkano ba presyo ng baka niyo? one hundred twelve. one hundred twelve thousand.
Isang Calatagan. one hundred twelve thousand. Itong bakang Calatagan na ito, napakaganda rin. Tingnan nyo naman. Mga quality. one hundred twelve thousand. So, ikutan natin yung one hundred twelve, one hundred twelve thousand. Puwet niya. one hundred twelve thousand ang bakang ito. Ito kay sir, dito tayo sa kabila. Ayan, magaganda din ang baka niya. Ayan. Laki ng katawan nito, oh. Kita na ang porma ng katawan niya. Puting-puti. Puting-puti din ang baka nito. Tanong natin sir. Sir, good morning. Magkano po presyo ng baka niyo, sir?
Ari may kita nobenta, ari may kita daan.
Mahigit ninety thousand itong ito, bukana. Ito, puting-puti. Ito yung sinasabi ko kanina, puting-puti. Ito. Mahigit ninety thousand.
Kambing doon, laki ang kambing.
Meron. Higit ninety thousand. Tapos ito naman, hundred thousand. Itong isa. hundred thousand ito. Itong isa. one hundred thousand. Ito, one hundred thousand itong. Medyo malaki-laki nga naman ito. one hundred thousand. Ito, laking kambing. Ay, oh. Sobrang laki, oh. Tanong natin kung magkano itong kambing na ito. Sir, magkano presyo ng kambing niya? sixty-five. Wow, sixty-five. Halaga ng isang malaking baka, isang kambing. sixty-five thousand ang presyo ng bakang, ang kambing ito. Anong breed po yan? Anong breed?
Ano, may hawak ko si J P Sukal.
Pure breed Anglo-Nubian. Ah, pure breed Anglo-Nubian itong ba, ah, kambing na ito. Sobrang laki. sixty-five thousand.
Ako, lakay.
Eh, malaking baka. Nabili na. Sir, nabili na.
Hoy, nabili doon kayo sa may baka.
Sir. Nabili na yung baka na yon. Nabili na.
Oo.
Magkano, sir?
seventy-five.
Wala siyang, ano, wala siyang sungay. Mataba. Matabang baka.
Ito, malaking baka. Nabili na, sir. Magkano?
eighty-one.
eighty-one thousand. Nabili na. eighty-one thousand. Hindi siya nagtatanong yan. <laughs> eighty-one thousand nabili la, nabili na ni sir. Malaki, malaki.
one fifty-eight, dalawa.
Ah, ah, one fifty-eight dalawa. Ah, magkasama pala, are. one hundred fifty-eight dalawa. Malaki itong isa eh. Yan, one hundred fifty-eight dalawa. Yan, tapos ito ang isa. Ito sir, tanungin natin kung magkano ang presyo nitong dalawang baka. Malalaki din. Sir, good morning. Magkano po presyo ng baka niyo, sir?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam sa ano ba.
Sir, magkano presyo ng baka niyo?
Alay.
Are.
Bawas na binta.
Ito, bawas sa ninety. Tapos itong isa,
Nag eighty-five.
eighty-five. No, ito ay bawas sa ninety thousand itong may sungay. Yan, ito. ninety thousand ito. ninety thousand. Tapos, yung isa naman ay eighty-five thousand. Ayun. eighty-five thousand. Ito, bakang Calatagan din. At yun naman, ang tangkad, laki ng paa.
two forty-nine.
Ay.
Yan, maganda.
Ito, magandang ganadorin. Ayan.
Yan, malaki.
Bakang Calatagan. Magkano yan, sir?
Tatay meron.
Magkano yan, sir?
Ha?
Magkano po yan?
Sinto Gis.
one hundred ten thousand.
one hundred.
Napakaganda ng bakang ito, bakang Calatagan. Ito yung mga hinahunting na mga ano, na mga uh, may-ari ng mga rancho para gawing ganador sa kanilang ano, rancho. Ayan. Napakagandang ganador, tangkad na tangkad. Ayan. Siya guys, napakahirap dumaan sa ganyan likuran ng mga ganyan katatangkad na baka. Kasi ang hahaba ng mga paa. Malayo ka pa lang kapag sinipa ka, abot na abot ikaw. Ayan. Yan mo yun ang haba ng paa niya, no? So ngayon, nung nakaraang Biyernes, wala yung mga taga-Kalatagan. Ngayon, ang dami naman nilang baka ngayon na dala. Ayan, ang malalaki. Ang tatangkad. Sa kay Sir Mike Binag, Sir Mike Binag, pwede po kayo mag-comment sa akin. Ayan, comment po kayo sa comment section. Ayan. Uh, bigyan ko po kayo ng uh, connection doon sa mismo may-ari ng uh, dealer.
Apat yung libo sa baka nga Baka ng harap na
Ayan. Dito si Sir, ano, ah, merong Sir Mike, nandito po.
Kay Premier.
Pwede na siyang, ah, pwede po kayo mag-comment sa akin, comment section, para po, ibigay ko po sa inyo yung number ni Sir, yung kanyang anak. Ayan. Kasi si, ano, ah, may merong wala pong number. Sa kanyang anak na lang po kayo magko-contact. Ayan. Ito yung anak ni, ano, nga merong, ayan.
Premier. Sa Noli Boy.
Sir Noli. Eh, kay Sir Noli na lang ano, kayo kontakin sa kanyang number. Ibigay ko po sa inyo yung number kapag nag-comment po kayo sa akin. Ah, ito kay Sir, tanungin natin.
Pili kayo, boss, ay, pili kayo sa patabay, malalaki.
Sir, magkano presyo ng baka niyo, sir?
Tigba mahigit na ninety.
Mahigit ninety thousand. Parehong laki. Ayan.
Patabain mo na, malalaki, pili kayo, pili.
Ayan, nakakatakot. Ayan, ninety thousand.
Tatabain na natin.
Matatabain, mga patining.
Pili magpapalaki.
Pwede gawing ganador. Ayan. Medyo manipis ang ano nito, ah, katawan. Kaya pwede gawing patining. Ayan.
Hindi ako nagbinta ng iba, ang binta ko
At saka yung isa, pareho lang din. Ayun.
alaga ko na sila mga
Pareho lang sila kalaki. Ito, magandang quality din ito. Junior Ball. Junior Gold. Yan. Bakang Lemery. Pero magkano pa presyo ng baka niya?
Back to sixty-five.
Make it sixty-five thousand. Bakang Lemery ano? Bakang Lemery. Make it sixty-five thousand ang bawat isa. Ayan. Pareho din ang laki. sixty-five thousand ang bawat isa. Ayan, sa ngayon marami kayong mapagpipilian talaga. Ayan. Ngayon napakaraming baka. Ito kay sir, tanungin natin kung magkano presyo ng baka. Puting-puti din ang baka nyo. Marami talaga mapipilian ngayon sa sobrang dami ng baka ngayon. Mas maraming baka-baka ngayon kaysa nung nakaraang uh, Friday. Mas marami ngayon. Tanungin natin kung magkano presyo. Kuya, magkano presyo ng baka mo, kuya?
sixty hang.
sixty thousand. Ayan. sixty thousand. Ang bawat isa. Ayan. Pareho din ang laki. Ayan. sixty thousand ang bawat isa.
Ito ay mag-ina, nabili na. Ayan. Tayo natin magkano pagkabili. Sir, magkano pagkabili niyan?
Hindi ako, ibabalik na.
Ay, babalik.
Wala naman yan.
Babalik.
Ay, zero lang.
Mag-ina, ibabalik na. Ari ang kanyang anak.
Ay, thirty at twenty-six ay. Ha?
Maaga pa, ibabalik na ang bakang yan. So, yun, ibabalik. Maagang binalik ang mag-inang ito. Ayan. Baka may buyer na doon sa kanila. Ayun, ayaw na sumama nung isa. Ayaw sumama nung anak. Ito, napakagandang. Sir, magkano presyo ba kami, sir?
seventy-five.
seventy-five. Ito pong, itong makinis na yan. seventy-five thousand. Makikinis. Ayan. Bakang Lemery. Ang kikinis ng balat. Ay, oh. seventy-five thousand. Ayan pa. Mga uh, walang sungayan. Hornless. Ayan, mga hornless. Ang kanyang baka. Ito pa yung isa. seventy-five thousand. No? Ah, grabe ang presyo ng baka ngayon. Ari, maganda to. Ayan.